Hello guys! Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon guys, for today's video, samahan nyo kami mag-rides. Mag-rides sa putikan, kung saan makikita ninyo ang Thailand concept. Pero meron akong motor guys na Thailand concept na gagawin natin siyang enduro sa putikan. So ayun guys, papakita ko sa inyo. So tara, let's go! Yan. Yan, Thailand concept siya guys. Kung namumukhaan nyo yan, Kung namumukha nyo yan guys, ay kamukha sa motor ni Idol Kuya Pats. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, oh, ayan guys. So ayan. So gagawin natin siya enduro sa putikan. So mamaya papakita ko sa inyo guys. So bago pala magsimula ang ating video guys, huwag nyo muna akong kalimutan i-subscribe at pindutin ang notification bell para update kayo sa mga bagong uploads ko. So yun guys. So papakita ko muna sa inyo yung yung gagawin nating enduro na Thailand concept. So paano guys? Tara, let's go!
Друзья и летать все могут. Девушки.
Guys, naipasilip ko na sa inyo yung gagawin nating enduro sa putikan na Thailand concept siya. So ayan, Kuya Pat, shoutout na din pala sa iyo sa kamukha ng iyong motor, oh. Sana mapansin mo, Kuya Pats. So ayan, talagang gagawin nating solid ang ating motor. Hindi lang sa pang motor show, gagawin natin siya sa pangputikan, Kuya Pats. So sana mapanood mo to, idol. So ayan, at gagawin nating enduro mamaya sa putikan ng ating Thailand concept. Yan, yan guys. So abang-abangan nyo na lang mamaya guys. So ayan. So kasama ko ulit si Chokoy. Ayan, si Andre. Andre! Andrea! <laughs> <laughs> Ayan, oh, ayan. So, ayan si Parang Dinan. Kasama ulit kami mag-rides. Mag-rides. Saan ka punta?
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
Barako R S R S one hundred. Tsaka yun guys, yung gagawin nga natin yung Thailand concept. Gagawin natin enduro yan mamaya doon. Makikita niyo yan mamaya guys. Ayan. Sa so abang-abangan niyo na lang mamaya guys. So ayun guys, uh, na kami naghahanda lang ng counting oras at nagkakape din guys. Mas masarap kasi yung magra-rides ka na may lamang counting ang tiyan na kape. Kakape lang kami guys. So kape tayo dyan. Mga viewers, kape tayo dyan. Oh. So yan guys, at abang-abangan nyo lang mamaya yung mangyayari sa aming pagra-rides guys sa mga putikan. So ayan, at tayo mamaya ay sigurado na. Sigurado nang magkakaputik. <laughs> Talagang maulan ng panahon dito sa amin ngayon guys eh. At ngayon nga, at naisip namin na mag-ride sa putikan. Rides namin yung Thailand concept na kamukha sa motor ni Kuya Pat. So paabang-abangan nyo lang mamaya guys ang mangyayari sa amin. So i-update ko na lang kayo mamaya at pag kami palis na. So paano guys? Tara! So, eh, ayan guys, uh, kami palis na. Ayan. Naka ano na rin, nakahanda na rin kami. Yung yan, monopod nakatali ang ang tinala elastiko para naman may mono, ano kami guys, yung lagayan, yan. So ayan, yan ang i-rides natin sa putik. Maputik na nga eh, yan. Oh, bomba! Oh, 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 oh. Oh, yan, naghahanda na kami. So tara, let's go! Yung yun. One. Go. Pindutin mo na. Woohoo! Tara! Yan na nga. Wow! Oh, mataltal. Woo! Wow!
Yun. Yun na, ang putik.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
Woo!
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Yan.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power.
Ah.
Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Yan guys, ang putik na, ang putik!
Off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it.
Woo! Ride, rides!
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yan, putik guys. Oh. Baba.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody Wants to be king, yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.
Ah.
So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Dulas! Dulas. Oh! Woohoo! Woo! Rides! Oh! Oh! Yan! Woo! Woo! Ah! Woo!
Oh. Oh. Woo! So ayun guys, pa ipapakita ko na sa inyo yung ating sinagasang putik kanina. So ayan. So ipapakita ko sa inyo yung Thailand concept na sinasabi ko kung bagay gagawin natin enduro sa putikan. So ayan guys, yan, papakita ko sa inyo. Yan guys, oh. Yan, oh. <laughs> Kita niyo yan guys, yan. Yan, oh. Putik, yan. Oh. Yan. Talaga kaya Pats, hindi talaga pang motor show. Pwede rin sa putikan. Testingin niyo yan Kuya Pats. Yan, oh. Tingnan niyo Kuya Pats. Yan, oh. Yan ang sinasabi ko eh. Oh. So kanina na bumangga yung ito, yung caliper, butit hindi nasira dun sa saging. So ayan guys. So ayan guys, hanggang dito na lang muli ang ating video at sana nag-enjoy kayo at naduling <laughs> kayo at gawa ng malog konti yung aking camera. So ayan guys. So ako nga pala si Kuya Jems T V. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan i-subscribe at pindutin ang notification bell para update kayo sa aking mga bagong upload. So paano guys? Peace out!